Hindi lang po mga mamahaling sasakyan ngayon ang target ng mga carjacker, kundi kahit na mga pampaserong jeep ay ninanakaw na rin po nila. Naibebenta raw po mga jeep na ito ng uh, hindi lalagpas ng uh, limampung libong piso. May live at exclusive report si Emil Sumangil. Emil?
Magandang hapon, Jiggy. Kung karaniwan yung mga mamahaling S U V, ngayong nagbagba, nagbabala na rin itong pulisya na pati mga pampaserong jeep, target na na rin ngayong uh, tangayin ng mga masasamang loob. Sa loob lamang ng isang buwan, ayon sa complaint na natanggap ng pulisya, aabot na sa apat na pung pampaserong jeep ang iniulat na nawawala makaraang sapilitan itong tangayin mula sa tsuper. Sa salaysay, Jiggy, ng mga biktima, nagpapanggap daw ng mga pasahero ang grupo. Tumitiyempo raw ang mga suspect na hindi bababa sa lima ang bilang na nakababa ng lahat ang laman ng jeep. Dito na raw ikukumander ng grupo ang pampaserong sasakyan at dadalhin sa Southern Tagalog. Ang mga biktimang tsuper sa isang masukal na lugar sa S L E X Southwoods Exit, iiwan na walang saplot sa katawan. Kahapon, Jiggy, dalawa sa sinasabing miyembro ng grupo ang nadakip ng Q C P D. Tinangka raw tangayin ng mga suspect ang isang jeep pero nanlaban daw ang tsuper nito, kaya nauwi sa disgrasya ang lahat at nadakip ang mga suspect. Ayon sa tactical interrogation, dinadala nila sa Batangas ang jeep at doon ay bebenta ng hindi higit sa limampung libong piso. At large pa rin ang sinasabing ibang miyembro ng grupo, kaya nanawagan ng pulisya sa mga biktima na sana mabigyang pansin din sila na kahit hindi naman mamahalin ang mga sasakyan nila ay uh, mabigyang hustisya raw yung pagkawala ng kanilang mga sasakyan. Jiggy.
Maraming salamat, Emil Sumangil.